Magkano rito?
three hundred na lang yan.
Ayan, three hundred to. three hundred. Sa cherry. Ah, to. Cherry to. Magkano dito pa yan sa cherry?
four hundred na lang. Sige.
Yan, four hundred na lang dito guys. Oh. Tapos may puzzle din dito na ano yung leather yung ano. Puzzle. Magkano sa ganito kuya? Puzzle. Then may E D piece. E D piece, magkano E D piece?
Ito isang daan. Ito, ito isa five hundred.
Ah, five hundred to. Puzzle. Tapos yung E D piece. Yan. E D piece. Ganda nito. Yan, E D piece. Ah, magkano to ngayon kuya? nine hundred na to.
Ay, ano? eight hundred pala yan.
Ah, eight hundred to. E D piece. Tapos ito yung ano. Bukan. Building na yun. At uh, pupunta tayo dito sa may uh, Burautan mismo. Dito sa may Carmen Planas. Ayun, oh, nandito pa rin yung Wing Oro. Yun, bilihan niya ng mga ano, bilihan ng mga isda na ano, dried fish, yan oh, Wing Oro. Ito yung Burautan. Yan. Tayo nga sa may Burautan. Oh. Ayan, oh, eighty kilos yung ubas. Ito, bilihan ng mga ano dito, mga ang dami kutsara, oh. twenty lang isa. Ayan. twenty isa. Ah, twenty lang din isa. Mga gamit sa bahay. Sandok, twenty pesos lang din to. Tapos yan. Ito, spatula. twenty pesos lang din to. Dito. Yan, pwede yan sa prito. Yan. twenty pesos lang yan dito. Sa ano, Carmen Planas, Burautan. Yan, meron silang ano ng sigarilyo, yung lagay ng upos. So ito. Ito na lang.
Ano yan?
Ito, maganda to. Ito yung binili namin, steamer, tsaka ito, yung spatula, tsaka ito, paano sa prito. Tapos strainer. Lagi kami dito bumibili kay Kuya. Oh. Sa sa side na to, sa bungad lang sila makikita. Oh. Yan, bungad lang, tapos makikita nyo na sila dito. Yan. Yan yung aming unang nabili dito sa Burautan. Buena mano, kuya. Buena mano.
Ayo, ayo.
<laughs>
Ubos na yung nakarante.
Ubus na yung kwenta si kuya.
Linggo. Eh, namamakyaw rin kasi binibenta.
Yun, araw ng Sabado ngayon. At uh, September seven, twenty twenty-four. Yun yung sitwasyon dito ngayon sa may Burautan sa Divisoria. Yan, napakadaming tao sa ngayon pa rin. Hindi talaga pagdating dito sa Burautan, napakadaming tao. Yung pupunta para mamili ng mga mura lang na mga items. Ayan, nabili namin yung pambahay agad, oh, twenty pesos. Ayan, lipat pa tayo. Hanap pa tayo dito ng ating mabibili sa may Burautan. Ano? Ito, ah, uh, ano to? Yung, magkano sa ganito, kuya?
Yan. seven hundred yan, isang libo na lang yan.
Isang libo to, isang libo. Ito yun, oh, kasi Casio. Casio guys, oh. Original din to. Magkano sa ganito? Yan, ang puzzle. Meron silang puzzle dito. Puzzle, yan. Magkano sa ganito puzzle, kuya?
Oo. seven hundred.
Puzzle. M Q, seven hundred, oh. seven hundred to yung M Q, oh. Yan. seven hundred. And then dito, D G G, you know. Yan, kanilang ano, D G G. Magkano sa D G G, kuya?
three hundred na lang yan.
Ayan, three hundred to. three hundred. Sa Cherry. Ah, to. Cherry to. Magkano dito kuya sa Cherry?
four hundred na lang. Sige.
Yan, four hundred na lang dito guys, oh. Kasi may puzzle din dito na ano yung leader yung ano. Puzzle. Magkano sa ganito, kuya? Puzzle.
Then may edifice.
Ito.
Yung edifice, magkano yung edifice?
Ito, isang daan. Ito, ito, isa. five hundred.
Ah, five hundred to. Puzzle. Tapos yung edifice.
Hindi.
Edifice. Ganda nito. Yan, edifice. Tapos sa edifice nyo kaya magkano to? Casio din pala to, no?
Oo.
Ah, magkano to ngayon kuya?
Ano? Ay, ano?
nine hundred na to.
eight hundred pala yan.
Ah, eight hundred to, edifice. Tapos itong ano, automatic ito. Ang ganda nito ah. Automatic. Puro original to kuya, no?
Oo.
Original. Tapos puro Seiko. Gandang klase ng Seiko. Tapos ito, Casio din, no? Ganda nito. Yan.
May
Uh, ito. Pumunta sila kuya, anong pangalan pupuntahan?
one, two, three, four.
Kay Boy, Boy Rick, Boy Rick.
Orig. Boy Orig.
Boy Orig, Boy Orig.
Ah.
Ayun, kay Boy Orig. Uh, pwede niyo puntahan si Kuya dito sa may Burautan.
Shout out, shout out.
Yan, siya, shoutout kay Lakay. Nakapunta na ako dito sa Burautan.
Okay, oo.
Bilihan ng mga relo, ang dami. Kay Kuya Boy Orig. Ito kuya, magkano to ngayon? Yung ano,
Ay, binibenta namin, seven hundred yan.
G-Shock ano, seven hundred na lang.
Oo. Hmm.
Nalo to. seven hundred na lang siya. Yan. Panalo. Ito, ang ganda nito. Seiko. Automatic yun ah. Ito, magkano to ngayon ito kuya ngayon sa ano, na binibenta?
Sa, yan.
Bali, isang libo na to.
Ay, isang libo hanggang eight hundred.
Hanggang eight hundred siya.
Ah.
Panalo, original. Yan. Panalo yung mga relo ni kuya. Yan, ah, punta lang kayo dito sa ano, pag sino pumunta sa may ano lang siya. Yung ano, Carmen, ah, Carmen Planas, tapat ng video.
Planas, Planas. Video. Ah, saka ano, Metrobank.
Video, yan. Metrobank. Ayan. Ano na natin? Tayo ng twenty twenty dito. Yan, oh. Yung brush nito, twenty twenty. Halos yan, twenty twenty lang dito. Hanap tayo dito. Yan, oh, pang ano to sa, ano, pambalat. twenty. Ito, twenty to, twenty.
Sandok. Teka lang ang ating twenty. Yan. Mas twenty twenty itong ano guys. Yung dito banda, puro twenty yan. Binibenta nila ng twenty. Hanggang dun yun, oh. Dahil yung mapagpipilian na twenty pesos. Napakarami pa natin dito mga bibili guys. So pag nandun tayo sa ano na yun, side na yun, marami pang mabibili doon, oh. Ah, napakamura lang, oh. Ayun, oh, t-shirt, fifty. Non-stick, two hundred.
Ayoko naman pa yan siya.
Dami mabibili dito. Doon, mga cellphone, oh. Doon tayo, punta tayo doon. Baka may mapili tayo doon, guys.
Naglalatag ka pa ba ron sa araw
Ah, try natin. Cellphone. Ito mga non-stick, oh.
Ya, gumagana yan. Na-testing na yan.
Ito ah. Magkano ba to kuya?
Oo, gumagana lahat yan, boss. Mga camera.
Yun. Samsung. Magkano sa ganito? Magkano sa ganito?
one fifty, wala tayo alin.
one fifty.
Baka kailangan mo ng kawali, oh. Isang piso, hanggang sandaan. Yeah. Para mabawasan mo.
Yung kawali, okay pa.
Yan, puro aluminum.
Magkano to?
Yung pinakamaliit.
<laughs> Ah, seven.
Hanggang seventy lang sa maliit.
Ang kawali.
fifty.
Hawakan mo ito.
Kaya tago to.
Hawakan mo lang, akin yan.
Galing, meron pa. Beeper, oh. So wala na to.
Beeper yan tawag yan yan.
Dati pa to, meron akong beeper na.
Ah, vlogger po ba kayo?
Oh, vlogger po. Sabay din bili. <laughs> Taga nagustuhan.
Alam niyo yan, ang mas sumisikat ang vlogger pag bumibili.
Oh.
Di nagsimula si Boss Toyo,
Oh. Ayan, oh, beeper.
sa binubuntulan ko kayong bumili.
May headset na ako.
Mga bintulan ko yan, boss. Hanggang sandaan kunin mo to.
Kasi ano, likod ng Aerox.
Yung mga gamit.
Sa likod ng Aerox.
Panglikod ng
Ito, panali.
Aerox, yung ilaw.
nakikaloy. Bakit?
Magbigay ko.
Pinabenta ko. Hindi ko kayang benta.
Ang alam mo. Wala ko na lang nagbenta eh.
Sagot ko yun. Sagot ko yun. Kung ano man mangyari doon.
Ay,
Wala bang tiwala ron?
ito mapili.
Dito wala.
Ganito kuya, magkano?
Kwenta ko lang.
twenty.
Sige, trenta na lang.
Uy, sa ulo, mami pumayari. Kapasi baba mo. Sige, trenta, sige.
thirty.
Oo. Matupad ang pangarap natin.
Oo.
Kapera ko.
Magkano pa kaya to? <laughs>
Yan na yan.
thirty na. Eh, thirty ka na ba? Dami dito guys mga bag oh. Yan oh, may bag. Yan oh, mga bag. Dami oh. Ito oh. Ano yan, may walkie-talkie pa rito. Radyo. Ano, magkano dito? Kaya? one fifty lang to. Radyo. Dami guys. one fifty yung radyo. Yan. Dual band F M transmission transceiver one fifty. Ito nga lang iba dito, depektibo na eh. So pipiliin mo lang yung maayos-ayos pa. Ayan oh. one fifty. Ayos to. Bago ko pa rin ito. Iso. Magana pa kaya? Magana pa ba ito kuya? four fifty? Yung ano, sa ano, para meron ka ng panooran na YouTube, Netflix, pwede dito dito. four fifty. Ito meron din radyo. Ay hindi, ano to? Laser. Ang laser. Ang dami guys oh. Yan, mga cord. Meron dito mga cord, ang dami. Cord sa mic, meron din siya si Kuya na nagtinda sa cord. Mga ano to, sa rice cooker ng mga cord, meron dito siya. Pati sa mic, microphone ng mga cord, meron din dito. Dami nyo mapagpipilian dito talaga sa Burautan. Ito, meron din ilaw. Yan, ilaw to guys. Oh. Kasi hindi saksak to. Ito yung ano nyo, saksakan. Yan, mga wire, mga mga box. M X sa Q Pro forty box na four fifty lang yan dito binibenta ito. Napakadami yung mabibili dito sa may uh, Burautan sa Carmen Planas. Oh. Yan. Ito na may mga relo din nalatag si Kuya. Oh. Sa sapatos, meron. Yan. Ang dami.
Dito naman sa bandang side na to, puro yan, ayan, papunta na yan is yung mga nagtitinda ng isda. Tinda ng isda at saka gulay sa side na to. Yan o. Ay, mga pusit dito na paninda. Ang lalaki ng mga pusit. Oh. Ayan o. Ayan, laki ng pusit na tinda ni nanay. Oh. Magkano dyan eh sa pusit, nay?
one seventy ang kilo.
Ah, one seventy na yun. Lalaki, no? Sa isang piraso, ilang kilo kaya yan? Kalahati. one seventy yung pusit, oh. Lalaki. Ganun kalaki, oh. Hanggang doon, punta tayo dun guys sa kabila. Punta tayo dito guys sa mga bilihan ng isda. Yan oh, yung mga bilihan ng isda. Ito yung dati yung pinunta namin si nanay, mga isda, yung mga tinitinda niya. Ito yung maya-maya. Magkano ito ngayon sa maya-maya?
Sabi ko sa daan na yan.
Tandaan niyo. Nagpunta kami rito. one fifty maya-maya. Wala ka na ng iba, yung mga lapu-lapo, yung dati.
Wala na po, ganyan lang mo eh. Sandaan lang po.
Yung nanay. Wala na, isang daan na lang yun. Mga manok, yan. Doon ang mga ano ng karne, ano doon. Punta tayo ng sa bilihan ng mga karne. Yan. Hanap lang tayo ng madaanan. Yan, mga bilihan ng karne. Oh. Yan. Bilihan ng karne. Yan, oh, one fifty, buto-buto. Yan, oh. two hundred. Yung mga buto-buto, two hundred. Yung laki ng bangus, one eighty. Dito, dito.
Ilang kilo yan?
Ang lalaki. one eighty. one eighty yung malaki na bangus. Lalaki, oh. Ang pag-uro, one seventy. Baka ano. Pag yung dire-diretso natin yan guys, napakahaba nitong ano, Carmen Planas. Puro bilihan ng mga isda. Dito na sa side na to. Pinunta natin eh. Puro isda yan. Yan. Ay, daming mga dito sa side na guys, puro isda eh. one kilo ng bangus, one forty dito. Tapos yung tumpok, may one hundred sa hipon. Ay sa ano, malaking ay one hundred, one fifty, malaki. Hanggang doon yun, no? Kaya, napakadaming tao. Dami na.
Kwenta lang, duka, singkwenta.
Testing ka nga.
Isa nga po. Ah, duka lang, duka, singkwenta na lang, singkwenta.
Pasok dito tayo dito guys sa kabila. Yung right side naman to. Ayan, oh. Mga dito, mga nagtitinda ng bike, oh. Ang dami, oh. Yan, ito yung mga bike, oh. Ah, gusto ng mga ibang kan, mga bike, mga mga ano ng bike, parts, meron sila dito guys, oh. Yan, pati sa motor meron.
Tripod sila dito. Tanong tayo sa tripod. Hanap sa tripod. Ah, ito tripod. Kaya sa tripod eh. Ganito tripod. Ba? Ah, limang daan. Ah, baka, bago ano. Limang daan ng tripod. Tripod. Ayan. Yan. Dito mar laki no. Magkano kaya to?
Magkano dito?
Laki ng relo na to. Magkano dito kuya? Kwenta.
Kwenta tayo.
Di battery to. Di battery rin to kuya?
Ano ngayon?
Kwenta. Lalaki.
May bago.
Kwenta lang dito guys. Oh.
Na maliliit. Sa dulo.
Ito
Magkano sa camera, kuya?
two hundred po.
Ano nga kuya? Baka maano natin pang vlog.
Waterproof yan.
Sa mga relo, magkano
Action cam two hundred. Oh. Yan natin. two hundred lang dito. Salang ano ko mga four hundred to three hundred eh. Action cam guys oh.
Anong bago mong pabango?
H D. two hundred na lang yan dito.
Dito. Basta ba yung maninipis ko? Nakita pino na manipis ko.
Wala pa, wala pa siyang memory card. Lalagyan mo na lang ito ng memory card. Yan, H D, Wi-Fi na rin siya. Oh. Tapos meron ng ano. Meron na rin siyang ganito. Kompleto. Ano? Kompleto na to. Oh. two hundred pesos. Babalikan natin to.
Anong magkano? Yeah. Magkano to?
Sana meron pa nito guys. Oh. Action camera.
Battery lang wala.
Ah, battery lang.
Oo, fifty. Mura lang battery yan, thirty sa balik sa mall.
May, may battery na to kuya? May battery na to?
Lang,
Ah, wala pa.
Battery na ba yon?
Okay, pag uh, Specification na maano siya, Wi-Fi Android seven twenty, waterproof. Ito siya, oh. Sa panalo na to.
One fifty boss.
one fifty.
Magkano pa yan, oh? Magkano seven mo? Wala na kayo pa.
Ito, magkano to?
Kahit lang yun.
Ayun, nakabili na ako.
Wala lang rin yan dito.
Trying pa sayang. Nakabili na ako kasi nito eh. <laughs>
Hindi, tatlo yan eh. Hindi, sana yan.
Ito, camera.
Bibigay lagi.
Ito sa G G Box? Ah, ano? Dito? Signal. Magkano tong signal, kuya? Magkano pa kaya? Ah, kailangan din to ng ano, ano? Da. Prepaid ba yan? Prepaid? Prepaid?
Pwede lang yan.
Hmm. Kaya isa, nakabili na ako. Ito guys, ang daming ano dito, mga ano sa bike, marami. Yan oh, marami tayong mabibili dito ano. Yan. Ang dami yung mga bargain na sapatos ay no. Tsinelas. Yan guys, ang ating update dito sa may BURAUTAN sa Carmen Planas, sa may uh, Divisoria, Manila. Yan o, yung pinaka-landmark niyan is nasa tapat lang to ng Philtrust Bank. Yun yung mismong kaba ng Burautan, yung Carmen Planas Street dito sa may Divisoria, Manila. Yan guys, hanggang dito na lang ang ating ginawang video for today. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye!